Narito po ang kapatid na Eli Soriano. Kapatid na Eli, magandang araw po.
Magandang araw po sa inyo mga kapatid, mga kababayan sa iba't ibang lugar. At magandang gabi naman doon sa iba pang lugar, kung anumang oras kami makarating sa inyo. Ang atin pong Bible exposition, ang layo nito ay matawagan ng inyong interes para sa Biblia, sa salita ng Diyos, sapagkat naniniwala po kami na ang Biblia na lang ang nalalabing pag-asa ng sangkatauhan ngayon para tayo ay mabuhay ng matiwasay sa darating na sanlibutan. Mga kababayan, isa sa mga balita ng banal na kasulatan ay ang sanlibutang darating. Sa English po, kung tawagin yan ay the world to come. Ang sanlibutang ito po ay nakatakdang magunaw. Meron pong tinatawag na end of the world. Totoo po yan. Sapagkat kahit na sa mga siyentipiko natin itanong, pati ang araw natin, yung araw, yung sun, yung mainit na araw na nararamdaman natin ngayon, darating ang panahon na yan ay parang giant star na maluluma, sasabog, ayon sa siyensya. Pero ayon sa Biblia, may katapusan po talaga lahat yung nakikita natin. Kaya ang Diyos po ay naghanda ng isang sanlibutang darating, a new world to come. Basahin po natin ang isang talata ng kasulatan. Pakinggan nyo sa ikalawang Pedro Kapitulo tres, versikulo diyes.
Datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog.
Ayan, meron pong pagkagunaw ng mga bagay sa langit at pati ang lupa sa pamamagitan ng matinding init. Mayroong apoy na pupugnaw sa lahat ng bagay na umiiral sa ating paningin. Sa bagay, ang di lang nila napapansin, nasa pasyon yan eh. Ang sabi po doon, magmumula nga sa langit, ulan, apoy na masakit, sa lupa'y halos tumakip, susunog magpapasakit sa mga taong bulisit. Tapos, ang tore't mga palasyo, bahay sadyang edipisyo, mga kalakhan sa mundo, walang pagsalang totoo, magiging uling at abo, lahat nating minamahal dito sa lupang ibabaw, nasa hangin di pahipan, kung dumating na ang araw, para parang matutunaw. Pero ngayon, ang nakakapagtaka, maraming hindi naniniwala na ang mundo'y magugunaw. Pero meron pong mabuting balita na sinasabi ang salita ng Diyos na gumawa ng lahat ng bagay na umiiral sa panahong ito. Ang mabuting balita ay gumagawa siya ng bagong langit at bagong lupa. Kung naniniwala tayong ang Diyos ang gumawa nitong kasalukuyang langit at lupa, nasa kanyang lahat ng kakayahan para makagawa ng isang bagong langit at bagong lupa. Ikalawang Pedro tres trese, pakinggan nyo.
Ngunit ayon sa kaniyang pangako ay naghihintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na tinatahanan ng katwiran.
Ayon sa kanyang pangako, naghihintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na tinatahanan ng katwiran. Bakit po gugunawin ang lupang ito? Kasi hindi na tinatahanan ng katwiran. Ang nakatahan sa lupa ngayon, puro kasakiman, inggit, away, gulo sa mga bansa, gera, kumpetensya, pagpapasama sa kapwa, sari-sari ng kalikuan ang tumatahan sa lupang ito. Yan po ang dahil kaya ang lupang ito'y gugunawin ng Diyos. one eighteen ng Sefanias, pakinggan nyo.
Kahit ang kanilang pilak o ang kanilang gintuman ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapootan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kanyang paninibugho, sapagkat wawakasan niya, oo, isang kakilakilabot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain.
Yan po'y nakasulat sa salita ng Diyos. Sa buong Biblia, iniaanunsyo ng Diyos, ipinagpapauna ng Diyos na magkakaroon ng wakas ang lupang ito. Ngayon, para ito'y ihanda tayo mga kababayan, nangangako ang Diyos na isang Diyos na hindi maaaring magsinungaling, nangangako siya ng isang bagong langit at isang bagong lupa. Pero ang bagong langit at ang bagong lupa ay isang lugar na tinatahanan ng katwiran. Ang mga taong makakarating doon, yung mga taong marunong sumunod sa katwiran ng Diyos. Hindi yung mga taong walang katwiran. Hindi yung mga taong mamamatay ng kapwa. Hindi yung mga taong masama ang kalooban sa kapwa. Hindi yung mga taong rebelde sa paningin ng Diyos. Yung mga taong yon, paparusahan po ng Diyos yon. Pero yung mga taong susunod sa Diyos, yon ang magkakaroon ng pagkakataon sa buhay na walang hanggan sa bagong langit at sa bagong lupa. Yan po ang mensahe ng Biblia, mga kababayan, na mayroong katapusan, pero ang katapusan ay hindi katapusan. Ang katapusan po ay panibagong umpisa uli, sapagkat mag-uumpisa uli ang isang bagong langit at bagong lupa na lilikhain ng Diyos para sa mga taong susunod sa Kanya. Yan po ang dapat nating maintindihan. At yan ang magandang balitang sinasabi ng kasulatan na dapat nating maintindihan at sampalatayanan, na darating po ang panahon, magkakaroon ng paghuhukom at ang tao ay hahatulan kung saan siya pupunta. Pupunta ba siya sa bagong langit at bagong lupa? O pupunta ba siya dun sa parusa dahil sa kanyang nilapastangan ang mga katotohanan at salita ng Diyos? Darating po yan. Pakinggan ninyo sa labing-siyete trenta y uno ng Gawa.
Sapagkat siya'y nagtakda ng isang araw na kaniyang ipaghuhukom sa sanglibutan, ayon sa katwiran sa pamamagitan ng lalaking kanyang itinalaga, na ito'y pinatunayan niya sa lahat ng mga tao nang siya'y buhayin niyang mag-uli sa mga patay.
Ayon. Nagtakda siya ng isang araw na kanyang ipaghuhukom sa sanglibutan Ayon sa katwiran. Kaya po ang katwiran, mga kababayan, yan ang pinakamahalagang maintindihan natin kasi pagdating ng paghukom, ang ikaliligtas natin yung katwiran eh. Yung hustisya, yung katarungan, yung pagiging patas. Hindi pwedeng yung agrabyado ang isa. Hindi po ganon. Ang tawag po dyan ay katwiran. Katwiran ng anak, katwiran ng magulang, katwiran ng asawang lalaki at babae, katwiran ng kapitbahay. Yung katwiran na nagbibigay ng isang patas na treatment o pakikitungo sa bawat isa. Yun po ang itinuturo ng Biblia. At yun po ang magiging basihan kung makakapunta ba tayo sa bagong langit at bagong lupa. Ang, ang duda ng iba, paano mangyayari yun eh kung mamamatay ka na? Isa pa po sa magandang balita sa Biblia ay bubuhayin ng Diyos ang mga patay para humarap sa hukuman ng ating Panginoon. Para yung inagrabyado ay mabigyan ng katarungan. Yung nang agrabyado, mabigyan din ng katarungan. Kasi kung pagkatapos nating mamatay ay wala na, lalabas meron pong mga agrabyado. Hindi naman naipagtanggol ng abogado. Kaya yung naagrabyado, agrabyado lang siya, wala siyang paraan makaganti. Kaya meron pong paghuhukom, mga kababayan. Sinasabi yan ng kasulatan, nagtakda ang Diyos ng isang araw na kanyang ipaghuhukom. At para maganap yon, bubuhayin pong mag-uli ang lahat ng mga taong namatay. Basahin natin ang five twenty-eight ng Juan.
Huwag ninyong ipanggilalas ito, sapagkat dumarating ang oras na ang lahat ng nangasa libingan ay makaririnig ng kaniyang tinig. At magsisilabas ang mga nagsigawa ng mabuti ay sa pagkabuhay na maguli sa buhay, at ang mga nagsigawa ng masama ay sa pagkabuhay na maguli sa paghatol.
Isa po yung katotohanan, uh, kung bagaman ayaw paniwalaan ng iba, ay totoong mangyayari. Ang sabi ng Biblia, darating ang araw, maririnig ng lahat ng mga patay ang tinig ng anak ng Diyos. At magsisilabas ang gumawa ng mabuti, lalabas sa libingan, sa pagkabuhay na mag-uli sa buhay, at ang nagsigawa ng masamay sa pagkabuhay na mag-uli sa paghatol. Actually, nasa pasyon pa rin yan eh. Doon sa balye ni Josaphat ay hihipan ang pakakak. Ngayon, Na ipupukaw sa lahat. Ang anghel ay magtatawag, ito ang ipangungusap. Bangon kayo, mga patay, magsidulog kayong tunay sa mataas na hukuman, niyaong sumakop sa tanan, haring makapangyarihan. Ayun, nasa pasyon po yan eh. Pinaniwalaan niya ng mga naunang Protestante. Ngayon po, ang Katoliko, ang Protestante, marami na nagiging ateista. Ayaw nang maniwala sa Diyos. Meron mga tao, agnostics na tinatawag, ayaw maniwala na sa Diyos. Yung mga Budista, hindi rin naniniwala sa pagkabuhay na maguli. E lalabas po ang buhay natin sa mundo, kung agrabyado ka, mamatay kang agrabyado, wala ka ng katarungan. Hindi po papayag ang Diyos sa ganon. Dadalhin niya po ang lahat ng gawa sa katarungan niya. Mananagot, magbabayad ang may utang. Kaya nga ang mabuting balita, kailangan tayo ngayong habang buhay pa tayo, sumunod tayo sa Diyos. Ano man ang mangyari sa hinaharap, pag binuhay tayong maguli, meron tayong mukhang ihaharap sa Diyos na hindi natin inapi ang sino man, hindi tayo pumatay ng sino man, hindi tayo nagnakaw, nahirapan man tayo sa buhay, hindi naman tayo gumawa ng masama sa kapwa. Yan po ang mabuting balitang sinasabi sa Biblia. Meron pong darating na sanlibutan, bagong langit at bagong lupa, a new world to come. And that is the hope that we have in the Scriptures. Yun po ang ating pag-asang nakasulat sa Biblia. Pakinggan nyo sa fifteen four ng Roma.
Sapagkat ang anumang mga bagay na isinulat ng una ay nangasulat dahil sa ikatututo natin, upang sa pamamagitan ng pagtitiis at pag-aliw ng mga kasulatan ay mangagkaroon tayo ng pag-asa.
Napansin nyo, sa pamamagitan ng wika ng pagtitiis at ng pag-aliw ng mga kasulatan ay mangagkaroon tayo ng pag-asa. Ang sabi sa English,
For whatsoever things were written aforetime were written for our learning, that we, through patience and comfort of the Scriptures, might have hope.
through comfort.
Through patience and comfort of the Scriptures, we might have hope. Ang atin pong pag-asa nasa kasulatan, mga kababayan. Ang pag-asa natin wala sa pera, wala po sa kayamanan, sapagkat ang sabi dun sa binasa nating talata kanina, kahit ang kanilang pilak, kahit ang kanilang gintuman, hindi makakapagligtas sa kanila sa kaarawan ng kapootan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kanyang paninibugho, sapagkat wawakasan niya isang kakilakilabot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Hindi pa po wakas ngayon, mga kababayan. Meron pa po tayong panahon, may pag-asa pa. Meron pa po tayong pagkakataon na ibinibigay ang Diyos para sumampalataya, maniwala, sumunod, gumawa ng mabuti, umibig sa kapwa, at maging tagasunod ng Panginoon.